Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 4 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si Santa Isabel ng Portugal. Kamusta? Si Santa Isabel ng Portugal, na kilala rin bilang Isabel ng Aragon, ay ipinanganak noong 1271 sa Espanya. Siya ay anak ng hari na si Pedro III ng Aragon at ipinangalan sa kanyang tiyahin, si Santa Isabel ng Hungary. Mula sa kanyang kabataan, ipinakita na niya ang malaking kabanalan at debosyon. Sa edad na 12, pinakasalan ni Isabel si Haring Dinis ng Portugal. Bagaman ang kanilang kasal ay puno ng mga pagsubok, lalo na dahil sa mga pagtataksil ng kanyang asawa, nanatiling matapat si Isabel sa kanyang pananampalataya at mga tungkulin bilang reyna. Nagtatag siya ng mga ospital, mga silungan para sa mahihirap, at mga monasteryo, at kilala siya sa kanyang pagkakawanggawa at pagtulong sa mga nangangailangan. Pagkamatay ng kanyang asawa noong 1325, si Isabel ay nagretiro sa isang kumbento ng mga Clarissa sa Coimbra, kung saan ipinagpatuloy niya ang pamumuhay ng may panalangin at serbisyo. Kilala siya sa kanyang pagsisikap na magkasundo ang kanyang anak na si Haring Afonso IV at ang kanyang manugang na si Haring Fernando IV ng Castile sa gitna ng mga alitan ng kanilang pamilya at politika. Namatay si Isabel noong 1336 at siya ay kinanonisa noong 1625 ni Papa Urbano VIII. Siya ay pinararangalan bilang patrona ng kapayapaan at pagkakasundo. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay Santa Isabel ng Portugal. O Santa Isabel ng Portugal, huwaran ng pagkakawanggawa at kapayapaan, ikaw na nag-alay ng iyong buhay sa paglilingkod sa iba at sa paghahanap ng kapayapaan, ipanalangin mo kami sa Diyos. Tulungan mo kaming sundin ang iyong halimbawa ng debosyon at pakikiramay. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na mamuhay ng may pagkakasundo sa aming kapwa at magtrabaho para sa kapayapaan at katarungan sa aming mundo. Santa Isabel, ipanalangin mo kami at gabayan sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.